Hi guys! Good morning! So for today's video guys, since sayo kay kuming mata kasi nga ako ay mag-inom og kape. So, so ayun guys, isa kayo ani, isa pud ka baso katimplahan. Isa lang siya katimplahan guys para mas lami jud siya guys. Gatong guys. Ayan guys, ito yung ano niya itsura, parang Milo lang. Oh. Milo na jud iyang dating. Oh. Pero lahi jud siya pagka Milo or unsa ba ka- kape kasi naa jud siya kuan jud effect. Pwede na guys. Papi mo kape pa. Oh. Okay, akong papa minom na guys. Akong papa back guys, so like ayo. Ayo guys, supportahan nyo kami guys. Follow, like, share, comment para dito po kayo guys. Mm. Ito siya. Coco Chico Kuat Green Greens Mix Overload Extra.
Ang sarap!
<laughs> Oo nga guys. Ah, uh, uh, na jud siya kanang lami jud siya. Kanang na na siya kuan jud.
Ang sarap!
Ayan guys, i-share ko lang sa inyo kung saan ko ang giinom na kape guys. So this is the D X N product. Yan guys. So, kuha ko ng isa. So, kung ano siya guys. So, cocotchi. Wow, pangalan pa lang, mala Korean na yung dating. So, ano yung ginatake akong pag-umangkon guys, one, ay one years old pataas. So, pwede na po sa pangatong dagko. So, na siya din he, mga, ano guys, mga brain enhancer, brain toxic, no? So, ayun siya guys, kanang, bas dili na siya basta-basta lang nakape na, no? So, mo ni ang ginainom sa akong mga pag-umangkon guys. So, katong may mga anak din ha, no, one years old pataas, sulat palit na mo anay cocotchi product. Makita lang yun sa, makita lang yun sa ipin guys. No? So, pwede po guys, order na po mo sa kuha, no, tawag so mga nasa akong background guys, oh. Oh. D X N product guys. Mo ni siya ang mga tambal niya guys, oh. Ay nakabulang. Ay sa mga motor, oh, mo ni siya guys, oh. Oh, diba? So, mao po ni ang gina-maintain sa akong papa guys. So, mo ni ang ano, ang Linshi na kape. So, sa mga product lovers diyan, hi po sa inyo ha. So, mo ni ang gina-product sa akong papa, mo ni ang ginatik sa akong papa na buntag, no? Uh, Linshi. So, kape ni siya guys, pangpawala sa mga ano dyan sa mga sari-sari sakit kung sa pa sari-sari store.
Kung makahinga.
<laughs> Oo guys.
Maraming mga sakit nawala sa katawan ko.
Oo. Yung mm, Lenshi.
Ito lang na-maintain ko eh.
Kasi guys, si Tap always na siya gaubo pero karon wala na medyo wala na kay ubo-ubo kay wala man jud niyang gina-maintain, no? Dun sa katong ay, mga sakit sa mga tiyan-tiyan, mga kilid, doon sa ba, no? So, dahil taan pa guys, dahil pa na may klase na kay mga Colgate, no? So, next time ko na ipapakita sa inyo guys. So, yun lang guys. Gusto mag-order din ha, no? Para na sa pang sa, para sa mga anak, pang brain enhancer, brain toxic, o pangpawala og mga sakit guys, mga sa mga ubo, or et cetera guys, no? P M lang mo kung sa kinsay gusto mo order ani, kaya amo na pong adto sa E P guys. So, pwede po siya guys, minudo po ang ipalit mo ten pesos. Pwede. So, yan lang guys. Thank you so much guys.